Sa isang liblib na nayon sa Pilipinas, may isang lalaking kilala bilang Mang Juan. Isa siyang magsasaka na may kayamanan sa karanasan at kaalaman sa pagsasaka. Ngunit sa kabila ng kanyang tagumpay sa hanap buhay, may isang misteryo sa kanyang buhay na tinatawag na Lihim ng Gabi. Tuwing gabi, napapansin ng mga kapitbahay ni Mang Juan ang kakaibang ilaw na lumilitaw mula sa kanyang bahay. Sinasabing kapag dilim na dilim at walang anino sa paligid, tila may mga multo at espiritu na sumasayaw sa ilalim ng liwanag. Marami na ang nakapagpatunay na may katotohanan sa mga kwento at paniniwala tungkol sa Lihim ng Gabi ni Mang Juan. Isang araw, napagdesisyonan ng mga kabataan sa nayon na subukan ang kanilang tapang at lakas upang tuklasin ang lihim ng gabi ni Mang Juan. Nagpasya silang magtungo sa bahay ni Mang Juan sa tanging pagkakataong walang ilaw sa paligid at maghintay ng paglitaw ng mga espiritu. Matapos ang kanilang matinding pangangahas, nakita nilang unti-unti nang magpapakita sa kanila ang mga multo at espiritu sa ilalim ng liwanag. Sa kanilang